Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan to ng three days bago po natin palitan. Alam niyo po ba na kaninang madaling araw, ang dami po nating mga nakausap na mga taga-ibang bansa po para po sila ay nagpa-member. Mga nagpa-member po sila, sabi ko kasi sa mga video ko, na make sure pag nagpa-member kayo ng private consultation, makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Ayan po. At member na po sila. At maraming salamat po sa pagtitiwala. three months po tayong magsasama. At sana po sa loob ng three months mapanalo namin kayo. Okay, ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po na subukan ang private consultation. Ganun pa man, ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Kunin niyo po, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po mga kalaki. Ayan o. At syempre po mga kalaki, abay, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay po sa inyo para po sa lahat. Okay mga kalaki, kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po. Sana po at palarin tayo ngayong tanghalian ano. At gusto ko po mapasama kayo sa mga winners ngayong October. Pwede ba yon? Ayan. At tandaan niyo po ah, uh, ang mga lucky numbers natin, three days po bago palitan. Eto na po, ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-three, number thirty-nine, number sixty-one, number sixty-four, number thirty-eight, number nineteen, number twenty-seven, number twenty-five, number forty-three, at number fifty-two. Ayan, at eto naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-nine, number thirty-six, number forty-two, number forty-one, number eighteen, at number twenty-five. At syempre, ito naman po, ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number thirty-six, number seventeen, number twenty-eight, number thirty, number fifteen, at number ten. Ayan. At syempre, ang six digit zero to nine, ito na po. Ang six digit zero to nine mo ay number nine, number three, number three, number four, number two, at number one. At syempre, ito po ang six digit one to twenty-nine. Ang six digit one to twenty-nine ay number fourteen, number four, number twenty-four, number twenty-one, number twelve, at number sixteen. Okay mga kalaki. At syempre, ito naman ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-three, number eighteen, at number fourteen. Ayan po mga kalaki. Okay. Siyempre, bago po tayo uh, pumunta sa mga six-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, ay Pilipinas yung six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Siyempre po sa mga bago dyan sa mga Facebook natin, hanapin lamang po kung gusto niyo makatanggap ng mga tips at mga ideas sa mga lucky numbers. Hanapin po sa Facebook, i-follow niyo po kami, Red Parunquin po ah, na meron pong uh, three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand one hundred followers. Sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. So, ganun na po ang mga followers natin. So, legit na legit po talaga nakakapagpanalo tayo. Kaya siguro tinatangkilik tayo ng mga followers. At syempre, may second account po kami, Aris Gatchalian po, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po. At meron na po yung fifty thousand followers mga kalaki. Di ba? Nakakatuwa. Ayan. At syempre po sa mga share po ng share ng mga video at heart po ng heart at comment ng comment. Pag nabasa ko po yan sa mga account namin, ipiplex na kita, bibigyan pa kita ng mga lucky numbers at code. Okay, so eto na po mga kalaki. Punta na po tayo dito sa six-digit lucky numbers Pilipinas. Okay, ito po ay mga six forty-two, forty-nine, forty-five, forty-eight at fifty-five at fifty-eight. Ito na po ang six-digit lucky numbers forty-two. Number twenty-seven, number thirty, number fifteen, number twenty-eight, number sixteen, at number thirty-seven. At ito na po ang six-digit six forty-five. Ang six-digit six forty-five ay number twenty-six, number eight, number twenty-three, number seventeen, number thirty-two, at number forty-one. At ito naman po ang six-digit six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay number eleven, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-nine, number forty-two. At ito naman po ang six-digit six fifty-five. Ang six fifty-five ay number forty-seven, number thirty-three, number twenty-one, number eighteen, number forty-three, at number sixteen. At ito na po ang last, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number forty-six, number thirty-nine, number eighteen, number seventeen, number twelve. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga six-digit lucky numbers ngayong umaga ng alas onse. Takbo na sa suki yung outlet. At make sure po na nakarambol ang mga two digit kanina at three digit. At syempre po mamaya ang four digit, i-rumble nyo rin po. Okay? Para po mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Okay, so eto na po mga kalaki, ang shout out time na paborito po ng lahat. Ayan po. Sa Alaska, hello po.
Dito po kami sa uh, U S A, ano to? Alaska, Alaska Country ba yan? Okay, maraming maraming salamat po dyan sa mga O F W dyan, sa mga residents ng mga Pilipino dyan, na mga nanonood po ng mga uh, vlog natin na mahilig sa mga lucky numbers. Hello po sa inyo at sana po manalo't manalo, manalo kayo. Gusto ko po kayong manalo sa lahat po ng mga lucky na, ala, mga followers natin na mga nanalo na. Congratulations po. Okay, at syempre po, eto na rin po mga kalaki ang mga tricycle driver naman. Tricycle driver po ng Guiguinto, Bulacan. Uy, nabati ko na ito nun na. Nag, nagpa-shoutout ulit sila. Dito po sa may uh, Bonifacio Street ng Guiguinto, Bulacan. Uy, meron ba dyan? Talaga ba? Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre po, ang gusto namin, manalo, manalo, manalo rin kayo. Okay, kaya ingat mga kalaki. At ito po muli si S G Red, nagsasabi po sa inyo na ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Pag ikaw nagpa-code at nagpa-birth month, malay mo pag natutukan kita, palarin ka dito sa private consultation. O sa mga interesado ha, magpa-member na po kayo. Ingat at good luck!